Di ba namimiss mo na mag-food trip sa 7-Eleven?
Siyempre!
Ayun, namimiss niya na kumain ng
Slurpee.
Slurpee. Ah, sige. Pag ito na shoot mo, magpo-food trip tayo sa 7-Eleven.
11 yun.
Ay, di ba yan? Ah, sige. Shoot mo para matuloy. Ay! <laughs> Makakapag-food trip na ulit sa 7-Eleven. Tara guys, samahan nyo kami. Ayun o. Bungal. <laughs> At ayun na nga. Ngayong araw nga ay nandito na tayo sa 7-Eleven kasi nga nag-aya na naman si Duday dito para mag-food trip ng paborito niyang Slurpee. Kaya naman iyan, nakikita natin na pupunta na siya agad doon, no? Kabisadong kabisado niya na ang pwestuhan. Pero tayo dito tayo dadaan para cute at makikita natin dyan si Duday na nasa dulo. Ayun, no? Bigla na lang lalabas siya na parang alien. Ayun, no? <laughs> Siyempre, sanay na sanay na siya sa kanyang gagawin, no? Kaya naman alam na alam niya na kung paano ba ito ino-operate. Ayun, no? Master na master na nga niya yun. Eh. Pwede na siya ditong ano, mag-work. <laughs> Nagtaka nga ako dito kay Duday kasi hindi niya ngayon pinuno. Pero alam niya na kasi pagtakip, dun pa lang niya pupunuin. Pero tingnan niyo, sinisipsip na agad. Uy, ito, oh, sinisipsip po agad. Excited yarn? Siyempre, hindi pwedeng Slurpee lang. Ayun, oh, nakita niya dito yung hotdog, big bite. Ayun, gusto niya daw yun at siya daw ang mag-ooperate. Kala mo talaga, kaya talaga niya, oh. Ang taas-taas niyan, be. O, sige, open mo na yan. Open sesame. Lagyan mo ng password. Okay, o ano, abot mo. Abot mo ba? Hindi mo abot yan nga ni. Nagmamainam ka nga ni. O, di ba? Hindi niya alam ang gagawin. Pagbuka pa lang, o ano, hindi niya abot. <laughs> Kaya naman, ako na lang ang gagawa ng kanyang big bite. So, ayan, lalagay lang natin dyan yung buns. O, ayan. Kapag abot nyo na to, guys, kaya na din to gawin. Basic lang yan. Nandiyan dyan na yan. O, di ko nga mabuko kasi para maigpit. Okay. Okay na, nakabuka nga. Tapos, ilalagay na natin dyan yung hotdog. Tinignan ko lang kung ano yung mga, ano, mga flavor. Eh, parang parehas lang. Yung isa lang mas mahaba, isa mas maliit. Kaya yung mas maliit na lang ang kinuha natin kasi parang mas masarap eh. Parang mas juicy, parang mas tasty, and I see I can learn. Ha? So ayan, okay na ang mga order niya. No? Yan lang naman ang puputripin niya. Yan lang naman ang cravings niya for today. Tapos ayan, binigyan ko na siya ng pambayad. Hindi ko sure kung sakto yung ano, binigay ko sa kanyang pambayad. Ayun, no. Ah, yun, kulang ng 12, aray ko. Aray ko talaga kasi gastos na naman tayo. Pero okay lang yan guys kasi minsan lang naman. Ayun, no? Syempre, hindi lang si Duday ang magpo-food trip, pati tayo magpo-food trip. Kaya naman, bibili ako ng food trip ko dito sa Dad Shawarma at sa Moodlip. Ayan, ayun no, namiss kong ano, mag-Moodlip at mag-shawarma. Kaya naman kung gusto niyo ng masarap na drinks at masarap na shawarma guys, pumunta lang po kayo dito sa kanilang pwesto. Ayan, no, sinishake, shake, shake na ang ating drinks. Ang blueberry na favorite natin. Ayan, dito lang ang pwesto nila guys sa Tango sa tapat ng Donut Park. Ayan, makikita nyo na dyan. At ayan, ginagawa na nga ang ating order dito. Ang in-order ko nga ngayon is burrito para may rice na na may shawarma wrapper. Okay, di ba? Sarap. <laughs> Kaya naman kung naghahanap ka ng masarap na drinks at shawarma, punta ka na dito. At dito nga kami magpo-food trip ni Duday guys sa Golden Gate Warriors. Kaya naman ayan, nilalabas na nga ni Duday ang aming mga FT. So ayan yung kanya, nilalabas niya na. Tapos syempre kukunin din natin ang atin. Ayan oh. Mood lip. Tapos, ano pa yung isa natin? Shawarma, bagam. Food trip na naman ang mga ipis. Syempre, magse-set up muna tayo kasi yung kay Duday yung big bite. Talagyan pa yan ng mga sauce, diba? So, tayo na maglalagay kasi mahinang uri ng nilalang yan eh. Nagre-request pa nga siya dito. Ang gusto niya daw na paglagay yung gano'n, no? Yung paano, pasigsag-sigsag. Nagre-request pa si Idol. Pag kinain mo naman yan, sama-sama halo-halo na yan sa tiyan mo. Pero syempre, pinagbigyan na natin siya sa trip niya. Kaya ayun, pinasigsag-sigsag natin yung ketchup. Kaya naman yan, ready to bite na nga dito si Duday. Ayun, no, isang big bite. Ay, lakas kumain. Food trip na naman ang ipis. Syempre, makikikagat tayo. Kinakabahan nga siya dyan kasi akala niya ubusin ko. No, no, no. Titikman ko lang. Ayun oh, late na kinagat natin. Ah, di ba? Masalamat ka, may pagkain ako. Kung hindi, ubos yan. Kaya naman kung nanonood ka ngayon, eh syempre mag-food trip ka na din kasi sarap mag-food trip. O, tapos ayun, papakitaan ka pa ni Duday na naman ng isa na namang mala-impaktong big bite. Ayan, nahihiya pa, bumibuelo pa. Oh. Wow! Wow! Patay! Ubos! Ito naman yung akin, no? Sarap! Burrito! Unang kagat. Sarap! Tapos sasabay mo pa ng higop nitong blueberry sa Mudip. Talaga namang FT na naman. Habang nag-FT nga tayo dyan guys, ay may nakakilala sa atin dito. So ayan, shoutout sa inyo. Nanghihingi nga pala sa akin dito yung mga bata na to ng rakon. Sabi ko, walang rakon. Isa lang rakon ko. Candy Blossom na lang. Pero syempre, dahil gutom pa tayo, eh yan o, food trip pa tayo, no?
Food trip is life.
Kaya nananabala naman ako eh. Aray ko, hirap-hirap magpapayat. Kaya naman, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Kaya naman hanggang dito na lang guys. Bye-bye!